Hello, hello guys. Good morning. So ito, kagigising ko lang guys. Late na nga ako dahil gumising ako is six twenty-six. So kailangan gigising ako is six kasi nga seven thirty yung pasok ko. Tapos alam nyo naman ako magluluto pa ng kanin, ganyan. So pinainit ko na lang yung natirang konting kanin ko para hindi na ako magluto-luto dire-diretso na. Hindi ko nga alam ang gagawin ko dyan guys, kung anong unahin ko, ayusin ko tong kwarto ko or maliligo. So naligo na nga ako para mamaya-maya lang yung kwarto ko. So nga, yung kwarto ko nga guys is, naku, ang dubi-dubi na. Kailangan ko talaga labhan ulit yung mga ano ko dyan, mga habol-habol ko dyan, char, habol-habol yung mga bedsheet ko guys. Grabe, nahuhulog na. Mamayang hapon is ayusin ko yan siya. Kasi wala na talaga akong time mag-ayos dyan guys. Kasi nung isang araw hindi ako natulog dito. Dalawang araw pa, dalawang gabi pala ako hindi natulog dito. So, yan. Yan ang nangyayari sa kwarto ko. Wala talagang ayos-ayos. May alikabok. Kasi hindi ko alam dito sa Qatar guys, kahit naka-close yung bahay, may alikabok pa rin pumapasok. So, yun nga. So, ang kakainin ko lang ngayon is yung natira kong kanin kagabi. Tapos, inaayos ko pa yung bag ko. Hindi ko pa nakalipat kasi hindi talaga ako nagayos ng ba- bag kapag pumapasok ako. Hindi ko ni-use yung sling bag ko. Ang pina-, ang in-, ni-use ko po, ay nako, <laughs> ang ginagamit ko po is yung backpack ko kasi nalalagyan ko nga ng pangkape ko, nalalagyan ko ng, ah, mga biscuit, ganyan, para kapag gutumin ako is pwede ako kumain. So yan nga guys, kumain na ako, natira kong ulam kagabi, natira namin nung kaibigan ko kasi dito kami kumain sa bahay. Kasi nga hindi kami nakakain kagabi doon kasi alam niyo na, kulang sa budget, wala pang sweldo, ganyan. Kung meron man sweldo guys is ubos na. So wala tayong magagawa, nako, wala tayong magagawa, wala talaga. So yun nga, dito lang sa bahay, di ba, para tipid-tipid. Ang kukunin lang doon is magtingin ng view or magtingin ng tao-tao doon, ganyan. So maraming maraming salamat pala doon sa kay ate. Kung gusto niyo, kung makita niyo ako guys, you're feeling famous, hindi naman ako feeling famous, pero kung makilala niyo ako is lapitan niyo ako kay naga, hindi naman ako ano, hindi naman ako isnabera char. Uh, so kung gusto niyo mag-meet-meet tayo is mag-meet tayo, mag-boating tayo guys. Naku, masarap mag-boating. Pero doon banda lang sa may ano, sa may Umbrella Park. Kasi kung diyan mag-boating sa ano, Corniche, yung sa Souq Waqif, bandang Souq Waqif talaga is ayoko, ang daming mga ano diyan nakatambay, ang daming mga ibang lahi nakatambay, ayokong mag-boating diyan. So marami din tayong kasabay doon ng mga ibang lahi, ayoko. So yun nga, so yan, naghahanda na ako at papasok na ako sa trabaho guys. So trabaho na naman tayo ulit. Next week na naman tayo maglakaw, maglakad, maglakad-lakad, magpunta-punta kung saan-saan dyan, mapabasa ka. Sana tayo mapunta guys, no? Gusto ko sana magpunta ng ano guys, gusto ko magpunta ng Lusail kaso wala kaming sasakyan kasi si Tanda nag, sumaki, nagsakit siya. Nagsakit na, pasensya na kayo. Nagsakit siya at saka yung sasakyan niya kasi nasira. So, yun. Bye! Bye mo.